Atin niyo pong napanood itong pinakalast na ganap ngayon ng mga kandidata dito sa Miss Universe twenty twenty-five, day fourteen dito sa kanilang competition sa Pattaya, Thailand. At yung, uh, event nila mga kapolitika is nag, uh, nagkaroon ng gala dinner dito sa pagtatapos ng kanilang journey sa Pattaya, Thailand bago yung kanilang, uh, paglipad pabalik doon sa Bangkok para sa rehearsal ng, uh, Miss Universe. So nakita po natin na hindi na nakapagpalit ng damit itong si Ahtisa at marami ang na-disappoint. At base doon sa ating mga nababasa ay dahil daw yung grupo nila ang pinakalast. Okay, so yung grupo nila Ahtisa lagi ang, uh, huli dito sa mga natatapos na mga event. And then yung, uh, the next event is hindi sila nakakahabol. At halimbawa na lang dyan is nung ya-, nangyari dito sa opening ceremony or dinner sa Pattaya nung mga nakarang araw dahil nga na delayed yung flight nila and then yung kanilang luggage is na ano na matagal i-release. So apparently is hindi na sila nakahabol doon kasi napag-iwanan din daw sila ng bus doon sa hotel. So yun yung mga comment ng ating mga netizen. Kung kaya hindi, uh, nila natin maiwasan mag-isip na baka sinasabotahe itong si Ahtisa dito sa kanyang laban sa kompetisyon sa Miss Universe twenty twenty-five. So nakapagtataka mga kapolitika bakit ganun yung kanilang sistema. It's unfair. Sana isabay-sabay yung mga kandidata na pupunta doon sa venue. Kinakailangan na dapat is nakapagbihis na yung lahat. Pero undoubtedly is na kaya naman na itawid ni Ahtisa although wala pa it-, wala pa naman rin itong scoring. Pero may mga mata kasi na mga, uh, alam mo na ito ay isang platform rin para mapansin kung sino ba yung mga candidate na stand out. So dito is sinasabi ng ating mga netizen na hindi daw patas ang treatment at meron, meron daw uh, unfair system dito sa Miss Universe. So hindi natin alam kung ito ba ay sinasadya or ito ay coincidence lang kasi sinasabi naman nila na hindi naman ito part ng scoring system nila. So walang ano, walang bearing or walang uh, bigat ito doon sa magiging resulta ng competition. So yun ang mga sinasabi ng ating mga netizen, mga kapolitika, na baka daw sinasabotahe itong si Ahtisa sa kanyang laban dito sa Miss Universe. Most especially na siya ay isa sa mga frontrunner sa labanan ngayong taon sa twenty twenty-five. At according pa nga dito sa comment ng ating netizen, it's kind of unfair how some candidates finish their closed-door interviews early and get enough time to prepare for the dinner, while the last batch ends so late that they can't even change outfit. This is already the second time it happened. M U O should really consider alternating the batches to make it fair for everyone. Unfair treatment for Miss Philippines and her group. Miss U kept on putting them last. First, it was the delayed luggage making them unable to attend the dinner, and now it's putting them last on the closed-door interview, giving them no chance to change their outfits. This is sabotage. Every candidate deserves to shine, to be presented at their absolute best, and to be treated with the same respect and fairness as everyone else. This unfair treatment has been happening for far too long. It needs to stop now. So ito ay ilan lamang sa mga galit at mga na-disappoint na mga netizen dito sa social media dahil di umano nasasabotahe itong si Ahtisa Manalo. So parang maisip natin mga kapolitika na meron rin, merong point itong mga nagko-comment dito sa social media kasi kung i, uh, hayaan natin, hindi natin i-call out itong mga nagaganap dito sa Miss Universe, I believe na sige-sigihin nila, nila ito, and the worst is baka ma- mangyari ito dun sa preliminary competition na masabotahe itong si Ahtisa. So the thing is, kinakailangan na maging careful ni Ahtisa at kinakailangan na meron siyang team na kung saan is talagang nag-guide sa kanya at binabantayan yung kanyang mga isinusuot, yung mga outfit niya at yung mga ayos niya kasi, at meron silang mga backup na mga gagamitin dito sa preliminary competition kasi kinakailangan mo talagang mag-stand out sa dinami-dami ng mga candidate dito sa Miss Universe. So ang maging advice ko dito kay Ahtisa sa kanyang laban sa preliminary competition at sa finals ay kinakailangan na maging uh, careful sila, maging uh, mapagmatyag sila dito sa mga nangyayari dahil baka doon sa preliminary competition ay ganito pa rin yung mga uh, mangyayari or sistema. So baka totoo nga yung hinala ng ating mga netizen na sinasabotahe itong si Ahtisa dahil isa siya sa mga pinakamalakas na delegates ngayong taon sa edisyon ng Miss Universe. Samantala, atin rin pong pag-uusapan itong mga aligasyon ngayon ng mga Indonesian kasi napag-usapan natin doon sa ating mga naunang video mga kapolitika yung tatlong Pinoy na hurado dito sa kanilang interview, and then uh, nag-react rin yung mga Latinos na ang sabi nila ay ano na daw, finifix na daw yung maging winner dito sa Miss Universe, which is pabor daw sa pambato ng Pilipinas na si Ahtisa. So yun yung comment na ating uh, binigyan ng komentary doon sa ating mga naunang video. And hindi rin po magpapahuli ang uh, mga Indonesians dahil meron rin silang mga uh, disappointments, meron rin silang sentimiento dito sa tatlong uh, Pinoy na hurado sa Miss Universe twenty twenty-five. So klinaro na natin mga kapolitika na yung mga hurado dito sa interview ay iba po doon sa naupo na sa selection committee sa finals at sa preliminary. So hindi ko alam, baka yung iba is carry over doon sa next na round. So hindi natin alam, abangan na lang po natin kasi parang yung lima or anim na pinangalanan doon is parang ano yun, parang kaunti lang. Diba? Usually yan is marami. So baka merong silang i-add. Yan na lang po ang ating abangan. So sabi dito ng isang Indonesian ang kanyang sentimiento. It's not surprising to see the Philippines make it to the top ten or even the top five because some of the judges are from their country. One of the judges even proudly took a photo with Ahtisa. Not only that, they also have extra influence because a brand from their country is one of the Miss Universe sponsors. I can't imagine what would happen if Ahtisa wore the sash of another country that's less well-known in pageantry. She might not have the same advantage and would just be an ordinary contestant. It's real lubi-lubi. So ito mga kapolitika ang uh, post na kung saan is pinakita pa nga nila, sinirkila nila itong photo na kung saan ay nagkaroon ng picture itong si Ahtisa at isa doon sa mga interviewer. Kasi ang sabi natin, di ba, mga eight yung mga nakausap ni Ahtisa doon sa kanilang uh, room sa isang closed door interview na nagtanong sa kanya ng mga personal na uh, kaganapan sa kanyang buhay. So ang sabi ngayon ng mga Indonesian is hindi daw sila masusurprise. Hindi sila magugulat kung itong si Ahtisa, kung makakapasok siya sa top ten at sa top five dahil di umano sa impluwensya ng sponsor na galing sa Pilipinas plus the fact na yung mga hurado daw ay mga Pinoy. So ito yung kailang sentimiento mga kapolitika na kung saan ay sigurado daw na ipapanalo or fixed winner daw itong si Ahtisa. I mean, makakasama siya doon sa top ten at sa top five. So hindi daw sila magugulat.
So ang maging reaction ko naman dito ay sinasabi ko na nga doon sa ating mga naunang video, hindi pa naman sure kung yung mga interviewer dito sa ano nila sa closed door interview is sila rin yung upo doon kasi lima ata yung pinangalanan na doon sa kanilang seats. So, uh, most probably yan is merong silang i-add at hindi pa naman sure kung uh, isang Asian, isang Pilipino ba yung upo doon kasama yung mga pinangalanan or confirmed na mga judges kasi usually yan mga nine or ten yung ilalagay nila doon na mga hurado para patas. Okay, so hindi nila masasabi na luluto-lutuin ng mga Pilipino kasi hindi naman natin kag-, uh, gawain yun mga kapolitika. Okay, dati nga Amerikano yung may-ari ng Miss Universe, nanalo naman tayo, wala namang hurado ng mga Pinoy. So paano nila ma-justify yung kanilang accusations or allegations sa atin? So this is out of desperation para ma-justify if manalo itong si Ahtisa, ay sasabihin nila na dahil sa mga hurado ng mga Pinoy at yung influence ng isang sponsor na galing sa Pilipinas. So I believe na ito yung papalitawin nila pag mananalo itong si Ahtisa or makapasok siya sa magandang ranking. Okay, but nonetheless is patuloy lang po tayong suporta dito kay Ahtisa dahil alam natin yung kakayanan at abilidad ng ating manok dito sa Miss Universe. Okay? So, respetuhin natin kasi ito ay kanilang opinion, kanilang komento, kanilang uh, sentimiento, kanilang reaksyon dito sa ano. Kasi tayo is nagbibigay rin naman tayo ng reaksyon, di ba, pag may makaganapan dito sa Miss Universe. So, I believe na karapatan naman nilang magbigay ng kanilang opinion at kung ano yung kanilang mga saloobin dahil nasa konstitusyon naman po yan mga kapolitika. Okay? So, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinasabi ng mga Indonesian or kanilang aligasyon na may influence daw ang uh, Pilipinas sa resulta ng kompetisyon dahil sa isang Pinoy na sponsor at yung mga judges dito na mga Pinoy rin? At dahil dito sa nangyari kay Ahtisa Manalo na ilang beses na, ay sa tingin nyo ba ay merong tinatawag na sabotahe na nangyayari dito sa Miss Universe? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat po. Samantala, narito po ang kanilang uh, wrap-up video para sa kanilang ganap today dito sa isang gala dinner.
It's mean a lot. We are making history together. First year Cabo Verde is present in Miss Universe. So thank you so much.
Okay, thank you so much. Enjoy for the dinner. โอเคครับ ไปไหนต่อดีตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราหา เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆกันก่อน โอเค มีมีเออไปฝั่งนู้นกัน Interview. Hello. Say hi to your fan.
Oh, what's this?
This is the Q R code for grand ticket to get ticket because now we are have like a thirty percent discount.
Yep.
Yeah, you can say to the fans, to your fans.
Hello fans, hello fans from the worldwide and also from Hong Kong. I won't let you down. And please go buy tickets and see how we do in preliminary and finals. Thank you.
Thank you so much. Enjoy tonight. Okay, we're gonna move forwards to another side because this is very big hall. Hi, Honduras. Hola.
Hola, amigos.
Say something to your fans who watching. And now we have an this thirty percent discount for the tickets. Yeah. Please you please you share to your fans right now to scan our Q R code.
Okay, okay. Okay, hi everyone. Okay, hi everyone. This is Alejandra Fuentes, Miss Universe Honduras. And if you're here around Thailand, nearby Philippines, having a vacations or anything, please, please, you still have time to come and visit Thailand. And not only that, you get the chance to see us on the stage. So here's the Q R code. You can take a photo, screenshot, and then this will take you to the official page. Right now, we have thirty percent of discount. Do not miss the opportunity and see you soon.
Thank you so much. Gracias. Okay, so we are moved to another side. Okay. Live. Okay, everyone who watching our live now, okay, we're gonna now we're gonna have like a Q R code for you guys to scan to grab up to grab your ticket. We have a special discount for thirty percent discount. You can you guys can scan here until tomorrow, and then we're gonna close the system, the ticket system, and gonna open again on eighteenth November, but no account, uh, no discount at all. So this is the special time to scan this Q R code and grab your tickets. ใกล้เริ่มแล้วไหม Hello. Can join our live. Say hi to your fans who watching.
Hi. Hello, witam wszystkich. Thank you for watching the live. Lots of love from Poland and Netherlands.
Yeah. Okay. Can you say some? Can you say to your fans to scan the Q R code to grab a, a ticket? Now we have a special discount. Yeah, for forty, thirty percent discount right now.
thirty percent off.
Yeah.
If you wanna go around.
At the same time, hello guys! Hi, do you see this Q R code? Scan it! Because if you do, you get thirty percent off on your tickets! Woo!
Until tomorrow.
See you tomorrow!
Oh my God. It's almost time. Okay, hello. Hi. Good evening, lady. Can you hold the microphone? Yeah. This is now we have a special yeah discount right now. You can show your fan to scan and grab and grab the ticket because this is this discount is tomorrow. Yeah.
Mm-hmm.
They're gonna close tomorrow. I I can hold for you.
All right.
Yeah, okay.
Hello everyone, here is Miss Universe Moldova. As you know, on the nineteenth of November, we will have the, our preliminary, where we will show you our national costume. So get your tickets. They're only for now, thirty percent off. So use this opportunity to see us on the nineteenth of November. See you soon. Bye bye.
Yay, thank you. And you?
And you? And me?
Myanmar. Mingalaba.
Hello, Mingalaba. Uh, I'm Myanmar, your Miss Universe Myanmar. Is here the scan is thirty percent discount. Uh, ticket N C free and find it. Yes, Ali, this can hi, and then see you tomorrow.
Until tomorrow.
Only oh, and the, and the discount is tomorrow.
Until tomorrow. The discount.
So use yes, use the scan.
Yeah. <laughs> Hurry up, please.
Oh, bye bye.
Thank you. Okay. We're gonna go. Don't forget to scan. ตรงนี้น่าจะยุ่งยุ่งกันอยู่ โอเค เดี๋ยวเรา move กันก่อน โอเค ดูรอบๆงานดีกว่าค่ะ Okay, we're gonna move to another zone of our event for tonight. So, the last group of the contestant is not coming yet. Hello.
Hello, how are you guys doing?
Yeah, this is a special discount for our tickets.
Oh my gosh, yes. If you haven't bought your ticket yet, what are you doing?
Yeah.
This is Miss Universe.
Yeah.
Yes. The best. Truly the best. If you want to see something, this is what you should see.
Scan.
Definitely.
Yeah.
Yes.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much. ไปตรงไหนดี Hello, Malaysia. มาแล้ว Don't forget to scan our Q R code here to grab your tickets for our special round. The ceremony is almost start now. น้องมากันหมดแล้ว Oh. They're gonna start is almost three minutes. We're still waiting for the another contestant. Wow, Indonesia.